Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. They can steal anything from your hand. Kaya nga nila, pag para sa'yo, para sa'yo talaga. <laughs> Malala.
Ginagawa mo.
Mag-i-enroll ka pa kaya.
Kita mo ni guys.
I-adjust ra ng utok sa imong uyab.
Adjust sa utok na mo.
Ah, adjust na pala ngayon. Pag tinuyo, i-adjust mo lang.
Lustred dito, lustred na. Nag-gasket, nag-gasket. Bisa na utok na guys. Ano?
Ah, may natanggal pa doon na gasket.
Buot na.
Tabi.
Loko-loko.
Pilita. Pilita. Oh. Isa pa.
Ah, pilita ko ra ang signature.
Pilita. Isa pa. Isa, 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 dali. Tabi. Isa, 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 isa. Oh.
Pati aso ngayon marunong na rin. Huh. Daming isda. Pero pag di na binuhos, taong lumalapit. <laughs>
Mag-ingat sa taong to. Bakit ano ba ginawa niya muna?
Sino ba siya?
Sino ba siya?
Hindi naman makilala
Ba't ka mag-iingat sa kanya? Ano ba ginawa niya sa'yo muna? Sabihin mo muna.
Paano na kayo ko? Paano makikilala? Seryoso na sana eh. Mukhang seryoso na sila. Uy, kumite. Galing ah. Ganda ng boses. <laughs> Nang sumama yung isa. Nabago. Nagpalaw, nagpadaya. Pinapili. Kung ano yung pipili ni Kuya. Salungat dun sa gusto ni ate. Ganun lang pala dapat. <laughs> Hindi lang pangiti sa idol.
Hindi totoo yan.
Kunwari pa eh. Yung hindi trained ang cameraman mo.
Baka sandan, ayun na nga yung exit ko.
<laughs> Hindi lang kaintindihan. <laughs> Matalino tong puting aso.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ilalakad niya. Ang galing naman. Hello. <laughs> Wala, may multo. Nag-e-echo eh. Natatakot siya. Yung tingin niya talaga.
Caution, new lady driver.
Ikaw lang naman pala yung sabi.
Bob pa! Huwag niyo po akong dikitan at businahan kasi what if mag-cry na lang ako?
May babala.
Don't cry.
May cushion pa.
It's okay. Gwenchana.
Hindi totoo yan.
Yan pala, lalaki yung driver eh.
Ding, ding, ding.
Kawawa naman tong batang to. Ayan. Kasi, <laughs> tatanan-tanan ka, tapos uwi ka dito.
Hindi po nagpalaba ka lang ano. <laughs> Napagkamalan ka pang nagtanan. Wala. Lakot ba naman? Boys. Will be boys. <laughs> Nagbasketball. <laughs> Para ma-flash. Ano? Pakihatak. Ba't may mouse dyan?
Bola lang yan.
Ito na din na. 1, 1, 2, 3, go.
Hello, Langit Department. Palihog ko, bi.
<laughs> May kaboses to eh.
Palihog ko, bi. Paki-follow up ko sa kuan, bi. Kay mura na mga tunog diri ara kay nita.
Yung ano, Telma ba yun?
May manang dagat dira kay pwede ra lumsan. Ara niyo pa, tala na lang sila isa ka uling ug isa ka gasol kay isa-isa na man siya sunod diri ah. Dili na siya makaya.
Huh, paano kaya gawin yan?
So 199, isa ra ang masaka.
Kaboses niya.
Ang 999, mauto, maubos. Ara, wa na kauna-una nga kamera ara na kaya pag-utak.
Parang di na huminga. Galing ah. Uy. Magluluto si Idol. Tuturuan tayo. Lapaso pa. Hala ka. Lagot ka. <laughs> Parang wala nangyari ah. <laughs>
Wow naman!
Wow. Busog.
Wow!
<laughs> Ang cute naman.
Oh, I'm a take a two.
<laughs>
Mendoza. Ano po? Ano eh? Huwag mo papansin. How much your thought? How much?
Daw. How much pala?
Noodles ang
Sinong may in love sa'yo eh?
kalantat.
Puro ka.
<laughs> Ginawa niya. Ba't niya binaligtad?
Luto.
Eh?
Eh, maluto na!
Kakaiba magluto. Yung naubusan ng tubig yung karwasyan. <laughs> Oh no! Uwi kang may sabon. <laughs> Nako, lagot na. Magwa-watermark yan. Bah! Sayang naman. <laughs> Natawang-tawa siya eh. Pero ang bilyar ay bilyar. <laughs> Pumalpak pa. Gidulit na eh. Mahiwaga talaga ang bilyar. <laughs>
这老晚上开远光，我有点睁不开眼睛了。关了。
远光吗？
Aba.
是关了。
Akay.
哎，咱车底盘低呢？
Aba, aba, aba.
啊，
没事没事没事没事。
May mapapaaway sa idol ah.
屋里外挂，别管。
啥呀？
Flashlight na ginamit.
有病啊！你他妈跟谁俩呢？啊！
Made in China. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Milbaldo, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Marlon Bactol. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Loreto Castro. Maraming salamat po sa suporta. Shoutout din sa Idol Rayson Jess, Idol Chukuki na Buhangin Davao City. Maraming salamat po sa panonood. At shoutout din sa Idol Nina Ibdani, Idol Marvin Caranto. Maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Junsunga, Idol Chumonay, maraming salamat po sa panonood at kay Idol Romel Serrano. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.